Good morning mga pre. Dito tayo sa Sakmon na naman, no? Sa Sakmon. Try natin na mamingwit na naman dito. So, ngayon Sabado. Alam ko marami mamimingwit dito. So, marami ng mga dumadating. Yan. Sila. Yun. Ang area. Marami ng ano, dumarating na ano, mamimingwit. Yan. Ang dami nang paparating. Ang dami paparating mamingwit. Sa mga batuhan na nakapwesto. So yun tayo, no? Nandun tayo yung bike natin, iniwan natin. Yan, itong spot. Yun, may dumating na naman. Try natin kung makakahuli tayo mga pre. Abang-abangan nyo na lang mamaya. Oh. Peace on, peace on. Peace on. Mm. <laughs> Guys, dito ang kinabad tripan talaga guys na mga ano. Ah, ito ang sinadya natin talagang hulihin, ayungin. Yan oh. Ito guys ang ano, ang hirap nag-uubos ng pamain. Yan. Siya. So ginawa natin siya ng sit up. Yan. Ganito kalaki guys yung ano, perwisyo lagi sa amin. No? Yan oh, ayungin. Siya yung umuubos ng pamain natin lagi. So, ginawa natin siya ng sit up para mahuli lang.
Ito yung umuubos ng pamain, ganito kalaki. Ganito yung umuubos ng pamain natin guys, ganito kalaki. Yan o. Yan. Ayungin, no? Dito sa Sakmon. So, ginawaan talaga natin siya ng panghuli. Panghuli ng ayungin. So, maliit na hook yung ginamit natin para mahuli lang at matingnan natin kung ano ba tong ayungin na to. <laughs> So, ito. Huli natin, ayungin. No? First catch natin dito sa Sakmon. Yun. So, enjoy pa rin. Marami pa rin nagpi-fishing dyan, no? Yun, no? Yan, no? Marami nagpi-fishing. So, yun. May tropa rin tayo dun sa kabila. Ganito talaga, ano, yung perwisyo na isda sa aming pamain. So, huli. Huli siya, guys. <laughs> Abang-abang lang kung ilang ayungin ang mahuhuli natin. Guys, ubos na naman. Ubos na naman yung pamain. Ganun yan kalupit, no? Ganun kalupit sa pamain yan. Parang ginagawa niya lang ice cream yung ano, yung bulate. <laughs> Grabe. Ubos yung pamain natin sa ayungin na yan. So ngayon, sila ang pag pagtitripan natin. Ayungin ang huhulihin natin. Ang liit ng hook na kinabit natin para mahuli lang yan. <laughs> Ang liit ng hook. Try natin, hagis tayo ulit. Para sa mga ayungin. No? Tsamba dito pag may kumain na tilapia.
Tsamba yan pag may kumain na tilapia. Ano tayo mga pre? Walang huli. Walang huli. Uwi na. Uwi na. Walang huli. Oh. Walang huli.